Tayo po ay mapalad na makapanayam ngayong alas 10:44 ng umaga ang direktor po ng NAMFREL. Nasa linya po ng ating komunikasyon si Secretary General Eric Alvia. Secretary General Alvia, magandang umaga po. Daryl Justin live sa DWIZ at Aliw Channel 23.
Magandang umaga, Daryl, pati sa mga tagapakinig ninyo.
Yes, sir. Alam natin na, Secretary, ngayon ho ay nagsimula, actually kahapon, nagsimula na, kung masasabi natin sa in all aspects halos ng usaping eleksyon, eh, nagsisimula na po ang election season. So alam namin na ang NAMFREL eh, matagal nang may advokasya ukol sa malaya at maayos na eleksyon. Paano po ba ang paghahanda na ginagawa po ninyo ngayon sa NAMFREL o kung may mga kasalukuyang programa ho kayo, lalo na't ito, nagsisimula na nga ang certificate filing ng ating mga kandidato para sa darating na halalan?
So ito na naman ay isang bahagi ng paghahanda din ng NAMFREL sa pagbabantay ng halalan. No? Nakaraang mga buwan at ilang taon na nakaraan, nakatutok kami dun sa pagbabantay at pag-i-introduce ng panibagong system dahil alam naman natin na may bagong system provider tayo, no, at may bagong makina tayong gagamitin. So nakatutok kami doon sa procurement, pati doon sa technical aspects noon. Pero ngayon, pumapasok na nga tayo sa panahon ng halalan, no, yung election season na sinasabi natin, no. Nakatutok naman tayo dito sa pagsisiyasat at pagkikilatis ng mga kandidatong magbabalak tumakbo para sa Mayo, sa May 2025 elections, no. Alalahanin natin, no, itong campaign season na to, hindi election season na to ay hindi pa isang campaign season, no.
Yes.
So bawal pang ang mga kampanya sa February at Marso pa yon, no, mangyayari. Ngayon, naghahain lang ang mga tinuturing nating nagbabalak na maging kandidato, no. So masasabi rin natin na parang isang malaking job fair ito, no, na itong mga taong ito ay gustong manilbihan at kumuha ng trabaho sa atin, no, bilang mga boss, no. Tayo yung haharap sa kanila at titingnan natin kung nararapat ba sila maging empleyado natin, no? Kasi tayo ang nagbabayad ng kanilang mga sweldo. Sa buwis natin kinukuha yon. So dapat tayo yung magdidesisyon at kikilatis, no, sa kanila.
Yes. Ayun. Yes. Sec Gen, isa sa mga katanungan ko, dahil nga isa din nga sa advokasya ng NAMFREL is literally, di man literally, pero mainly magbantay talaga para maging malaya at maging maayos ang eleksyon natin na alam kong pukpukan kayo pagdating ng mismong araw ng halalan and days before.
Lalo na pag nag-suspend na yung campaign, alam ko, ang inyong mga kasama sa NAMFREL ay nakakalat na sa iba't ibang bahagi ng bansa, both national and local ang tinututukan para maging safe, honest and free ang ating election. Ngayon naman po, Sec Gen, paano po ba kayo ngayon nakakatulong sa COMELEC para sa sinasabi nilang voters education? Bagamat alam naman natin na hindi tumitigil ang COMELEC sa pagbibigay ng dagdag kaalaman at impormasyon, ay mainly refresher din sa mga magkakandidato at the same time sa mga boboto ulit, pero sa mga first-time voters. Paano po ba ngayon nakakatulong ang NAMFREL sa COMELEC sa sinasabi nating voters education?
So maraming sangay, no, yung voters education ngayon. In fact, sinasabi natin na hindi lang voters education kasi kalimitan pag sinabi mong voters education, nagiging voters information lang, paano bumoto, saan pupunta, para magparehistro, no? Ano yung sistema ng pagboboto, pero hindi natin natututukan yung mas mahalaga at mas karapat-dapat na pagtuunan ng pansin, no? Ito yung bakit tayo kailangang bumoto ng sapat ay ng tapat na tao, no? Para manilbihan doon, no? Ito yung dapat natin balik-balikan lagi, no, yung values pati yung katangian ng isang leader, no, whether it be a national or a local candidate, no? Ito yung paulit-ulit na sinasabi natin, may mga face-to-face training na ginagawa na yung NAMFREL, no? Kakabalik lang namin galing sa BARMM, no? Nag-training kami doon. Tapos ngayon, meron din mga gumagamit din tayo ng mga social media platforms, no? Yung YouTube, TikTok, pati Facebook, no?
Yes.
Para ikalat itong mga materials na to, no? So yung mahalagang mahalaga dito, lagi natin papaalalahanin sa taong bayan na yung kapirasong papel na yan ay hindi lang kapirasong papel, kung hindi yan ang parang nagbibigay sa atin kung saan tayo tutungo sa darating na panahon, no? Yan ang magde-determine ng ating future, no?
Ayun, oo. Yes, ayun.
So mahalagang mahalaga yung papel na yan. Hindi lang kapirasong papel yan, kung hindi na trinatransact. Minsan, yung issue ng vote buying at vote selling lumalabas lagi, no? Ito yung pinakamalaking threat, no, sa atin, no, sa halalan, no?
Yes. Opo. Ayan, Sec Gen. Ngayon, Sec Gen, may nakita kasi ako ngayong article na nakapost ata sa website ito ng NAMFREL. Ito ay yung tungkol sa paggamit ng Generative Artificial Intelligence o AI sa darating na eleksyon. Pwede niyo po ba kaming bigyang linaw tungkol dito sa naging diskusyon ninyo noong nakaraang Hunyo, kung hindi ako nagkakamali?
Oo. Yun, kasama namin dito yung isang university, no, University of Asia and the Pacific, no, at yung mga stakeholders na galing sa IT community, no.
Okay.
At pinag-usapan namin nga na may magandang maibabahagi ang paggamit ng teknolohiya, no. Pero nakikita rin natin Sa kabilang dako, may threats din, no, sa paggamit ng technology sa pagkalat ng fake news, disinformation at misinformation, no?
Mhm. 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 Mhm.
Hindi, kuminsan ginagamit na yung teknolohiya para palitan, no, yung anyo.
Mhm.
Kuminsan hindi mo alam yung kausap mo o yung pinapanood mo, hindi na totoong tao, no?
Opo. Mhm.
Pero mukhang tao, no? Pero hindi na totoong tao. Kuminsan ginagamit nila yung identity theft, no?
Mhm. Yes, oo.
Ninanakaw nila yung katauhan ng taong yon, no? At ibang boses ang ginagamit, no?
Mhm. Mhm.
Para magbigay ng maling impormasyon o kaya hindi totoong impormasyon o ina-ascribe na galing sa taong yon yung statement na yon.
Ayun. Mhm. Yung tinatawag na deepfake.
So, oo.
Mga deepfake ngayon, oo.
May deep fake at may shallow fakes, no?
Mhm.
Yung shallow fake, yung Photoshop lang, yung pinapalitan lang yung video, totoong video siya, pero yung voice over iba, no?
Ayun nga po. Mhm. Mhm.
So ito yung shallow fake.
Mhm.
Pero yung deep fake talaga, artificial intelligence na ang ginagamit, no? Yung talagang makina na ang nagge-generate, no, nung taong yon, no?
Opo. Mhm. Mhm.
So nakakatakot, no? Dahil kuminsan pwedeng ikaw, no?
Yes, opo. Mhm.
Hindi ko alam, mamaya nag-a-announce ka dito, yung pala <laughs> hindi na <laughs> ito ang kausap ko, no?
Iba yung kausap ninyo. <laughs> Pero <laughs> <laughs> wag kayong mag-alala, Sec Gen.
Pero hindi natin malaman eh. Di ba? Hindi na natin malaman.
Ako ang kausap ninyo. Totoong totoo at live na live ito.
<laughs> Totoo yun.
<laughs>
Oo, live na live, no? Pero ngayon, yung linya ng katotohanan at hindi katotohanan nabe-blur na dahil sa paggamit ng teknolohiyang ito, no?
Mhm.
So nakakatakot ito ngayon, no?
Mhm.
Dahil kaya ngayon meron tayong parang kinausap natin yung COMELEC, no?
Opo.
Of course, no, meron punitive action ang COMELEC na yun ang talagang bias nila.
Mhm. Yes.
Pero meron din tayong parang hikayat sa mga kandidato at gustong tumakbo sa halalan na manunumpa sila, magte-take oath sila na huwag gagamit ng AI, deepfakes or AI sa pagkalat ng fake news or misinformation.
Okay. Mhm. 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 Okay. Mhm. Mhm.
So kasama yan sa kanilang panunumpa.
Ayun. Ayun po. So, Secretary General, huli na lang po, baka meron po kayong gustong mensahe, hindi lang po sa ating mga kumakandidato at sa mga nagbabalak magkandidato, pati na rin po sa mamamayang Pilipino na nakikinig at nanonood ngayon na mag-exercise ho ng kanilang karapatan sa darating na Mayo.
Salamat, no? At sa pagkakataon na to, dahil alalahanin natin, no, katulad ng nabanggit ko kanina, na ito ay isang pinakamalaking job fair natin. 18,300 positions ang nakasalang dyan, no? Maraming mga kandidato, almost 250,000 candidates vying for those 18,000 positions na yan, no? So turingin natin itong parang malaking job application, no? So ngayon nagsasalang pala sila ng mga application form nila, susuriin niya ng COMELEC kung sino yung talaga yung karapat-dapat na maging kandidato. Ngayon tayo bilang taong bayan, Pag-aralan na natin ano yung katauhan nila, sino-sino sila, ano yung kakayahan nila para manilbihan at maging leader natin, no? Gamitin natin itong susunod na mga linggo para pag-aralan ito. Yung COMELEC maglalabas sa social media, sa kanilang website, yung mga impormasyon na to, at magtanong-tanong na rin tayo, no, sa mga taong bayan. Suriin na rin natin kung ano yung mga issues sa ating komunidad, no? At sa darating na campaign period, ihanda natin yung mga katanungan na ito at iharap natin sa mga kandidatong ito para pagdating ng Mayo, makakagawa tayo ng tamang desisyon, no?
Opo.
Kung sino yung iha-hire natin, no?
Yes, sir. Opo.
Yung huling hiling ko lang ay maganda, no, na binabantayan natin yung boto ng ating mga kandidato, pero humihingi kami ng tulong din sa inyo na sumali kayo sa mga grupo tulad ng NAMFREL para bantayan din yung proseso at sistema, no?
Okay. Okay.
Dahil ngayon, ang hirap kumuha ng mga volunteer dahil nauunahan kami ng mga kandidato.
Opo.
Sila binabayaran yung mga <laughs> yung kanilang mga volunteer, tayo wala.
Opo. <laughs> Ayun.
Pero importanteng bantayan natin yung proseso at sistema natin.
Opo. Ayun, opo, Sec Gen. Sec Gen, maraming maraming salamat po sa inyong pagkakataon at sana ay makaulit po kami sa inyo sa susunod. Ha? Maraming salamat po, Sec Gen.
Okay, walang anuman. Salamat din.
Yan po si Secretary General Eric Alvia ng NAMFREL.